Oi, hey, Dom. Hinatid din ni ano ha, ni Derek. Ajay si JC ha. Magkasama sila boy. Talaga Oo, ko umiikot yata eh. Oo. Oh? <laughs> Ano yun yan? Sa nanay ko. Dari, again, sa YouTube to. Kamagala. Oh! Oh! One! Babalik

pa <coughs> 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 Diyos po niya na! O, buto nga <laughs> o, sa nga dyang freestyle kayo dyan. Freestyle kayo dyan. Cyrus, no? Cyrus, magasayan! Magaling, magaling, magaling. Saba, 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 jar, saba, jar, jar, jar. Asa mo ko? Unknown. Hindi mo bola. Behind the back. By, by no. Yeah! Wala. Rebound by Sean. Sean, nagigri mo lang bola. Sean. Dinediretso, mga kaibigan. Sean. Oh, wala nyo. Sean! Oh, turn around, Sean! Mutik na may steal. Sean. Oh. Oh. Sean. Iwan. Si unknown. Sinira. Pasok! Unknown. Unknown. Oh! Okay, saya ng bola. Pare, saan nga dyan yung itigyan? Yan! Yeah! Nasa YouTube to, pare. YouTube natin to. Kaya, Antimira. Wala! Rebound ni Unknown. Unknown. Dili lang bola ni Unknown. Sinira. Oh! What a favorite shot! By <laughs> Unknown. Unknown. Sean, an. Ilalabas ang bola. Say an. Tommy. Kala. <laughs> Tommy. Oh. Nagaling na ako sa say Face to face. <laughs> Amoy, may bekilikile. Wala. Per behind the back. Sean, an. Oh, foul! Foul <laughs> <Paul> by unknown. <laughs> Ano? Sean, tinira. Drop shot. Yeah! Okay. Favorite Fian. shot by Sean. Unknown. Dito po. Ganatiin nyo, dito, P nyo, nyo dito? Dito. na po. na may palabas din dito, dito po. nyo na, na, na po May kita nyo na, na po yung daan doon. Palabas. Hindi kasi dyan po. Maglilito pa po kayo doon. Dito na po kayo. Para na ano po, pagka dinaredirection niyo po yun doon. Kita na po yun. Kita na po yung labas doon. Salamat. <laughs> Dito. Unknown! Yeah! Panis by unknown. <laughs> Pean. Seryoso mukha. sean Sean, tinira, wala, rebound. Sean ulit. Sean. Sean. Oh, Sean. Oh, Sean. sayan. Se oh, tinira, yeah! Yeah, so boy. So, natin niya boy, oh. Sige, okay, besong ngiti muna sa'yo. Ngiti ka muna, ngiti. Ayaw, Ito ba, <coughs>